Viral nga ngayon ang video ng isang senior citizen habang paulit-ulit nga nitong sinasabi na napagsarahan sila ng pintuan ng eroplano. Ito nga ay paulit-ulit nitong sinabi habang nakasakay sila sa sasakyan na tinawag nitong bus. May basehan ba talaga itong si Kabayan sa mga sinasabi nito? O sadyang nagre-react lang ito base sa kanyang nakikita? Panoorin nga natin ang video nakunan nitong si Kabayan at kayo na nga ang humusga kung ano sa tingin nyo ang totoong nangyari. Panoorin natin ang video na to.
Napagsaran kami ng eroplano. Oh, ayan, dito kami sa kalagitnaan. We're in the middle ng airport. Oh, ayan yung eroplano namin. See? Grabe. Napagsaran kami ng eroplano. Ayan, oh. Oh my God, hindi kami na lang ang hinihintay, oh. Napagsaran kami, nahuli kami. Ayan, oh, nandito kami sa labas ng eroplano. Ayan, oh, dito kami, oh, nakasakay kami sa bus. Sarado na, ayan, oh. Everybody, kami na lang hinihintay ng eroplano. Ayan, oh, kumakatok na siya sa eroplano because it was closed already. Oh my God. Ayan na, oh.
Para po sa ating mga kababayan na hindi lubos na uunawaan kung ano ba talaga ang sitwasyon nitong si Kabayan at bakit nga niya nasabing napagsarahan siya ng pintuan ng eroplano. Unang-una po, ang sinasakyan po ni Kabayan ay hindi po ito isang bus. Ang tawag po rito ay high loader. Ang high loader po ay ginagamit na service para sa mga wheelchair kung ang isang eroplano ay nakaparada sa ramp. Kadalasan po kasi, ang mga wheelchair passenger na kailangan sumakay sa high loader ay dinadala sa loob ng eroplano bago magsimula ang boarding or sa ibang airline naman pagkatapos ng boarding. Kung mapapansin po natin sa video ni Kabayan ay makikita nga nating nakasarado ang lahat ng pintuan dahil ang side po na ito na pinagbo-boardingan ng mga wheelchair passenger or dinadaanan ng high loader ay kadalasan sa may kanang bahagi po ng eroplano. At doon naman po sa may kaliwang bahagi ng pintuan ng eroplano, kung nasa ramp po ang eroplano ay doon po madalas nilalagay yung mga stairs na dinadaanan ng mga regular na pasahero. At tungkol naman po sa pagkatok ng isang tao sa pintuan ng nasabing eroplano, ang pagkatok po na yan ay hindi po yan basta-basta or ordinaryong klase na pagkatok lamang. Yan po ay hudyat kung saan ready na po ang high loader at andun na rin ang wheelchair passenger. Sa pamamagitan nga po ng pagkatok na yan ay maa-alert ang cabin crew para buksan nila ang pintuan ng nasabing eroplano para sa wheelchair passenger. Pero hindi po yan agad-agad pwedeng buksan. Kailangan po ng permiso galing sa kapitan ng eroplano. Kaya kung mapapansin nyo, nagtagal muna ng ilang segundo or minuto bago pa binuksan ang nasabing pintuan. Ngunit sa video nga nito ni Kabayan ay hindi nga ipinakita kung binuksan ba ang pintuan ng eroplano. Pero sigurado, binuksan naman ito at nakapag-vlog pa nga itong si Kabayan. Ibig sabihin, wala nang naging kasunod itong vlog niyang ito kasi nga nakasakay naman siya sa loob ng eroplano. Tungkol nga rin sa sinasabi ni Kabayan na sarado na lahat ng pintuan ng eroplano at pwede nga rin ito magdulot ng kalituhan, lalong-lalo na sa mga ibang tao na hindi naman talaga nakakaintindi kung ano ba talaga ang nangyayari sa totoong sitwasyon. Lalo na't ang naipakita lang ni Kabayan ay ang kabilang side ng eroplano kung saan makikita nga na wala ni isang pinto ang nakabukas dito. Kaya nasabi nga nitong pinagsaraduhan sila ng pintuan ng eroplano. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.